Ayun, mga ka-forklift at iba pa, dumating na yung aking order na NanoVNA. Nasira kasi ang aking NanoVNA na bagsak no ako yung nag-testing. So, mas mura-mura na to ngayon. Gawa ng 6,344.72 na lang. Mas may presyo yung una ko nasira eh. So, tingnan natin. Buksan na natin ito. Buksan pa ito ng iba. Yan. Wala. Pag walang NanoVNA, hindi tayo makagawa ng di kalidad na antena. Naku ay nabagsak yung aking ginagamit. Biglang ngayon na. Sira na. Oh, ito yung USB niya. Okay. Ba, magandang pagkakabox ah. Mas maganda yata ang pagkakabox nito ah, kaysa doon sa nauna kong binili. Oh. NanoVnA-F version 2. Aba. Ay, saan dyan muna ikaw sa tabi. Yan. At bubuksan natin ito. Yun. Aba, ay malaki ang ano. Malapad oh. Wow. Ganda nito. Malapad siya. Port 1, port 2. Aba. Oh, ano ba? Ba, ayos to. Maganda to. Wait lang, kukunin ko lang yung isa ko. I-compare lang natin. So, ito yung una. Una kong bili. Ang halaga nito ay 1.8 lang yata to. Tapos ito yung SAA-2. So, medyo mahal ito. Medyo mahal to. Lagpas 10,000 to eh. Tapos ito ngayon yung bago ko, oh. 6,000 lang oh. Kita nyo, ang laki ng LCD oh, kahit ilagay ko yung buong old na NanoVNA ko. Ayan. Ito kasi nahulog ito, nabagsak, nabarog. Bawal palang mabarog yan. Ito, napakaganda nito ngayon. Aba, ayos. Nakagawa na tayo ng di kalidad na antena nito. Oh, ang laki ng LCD. Wow, nice. Ayun lang, ayun lang. Ano yung mga pang ano niya, pang calibrate. Ayun, ayun. Gustuhan ko to. Ganda. Palike naman dyan.